In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga Pariseo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala ring nagsasabing nagsisimula na roon o rini, sapagkat ang totoo'y nagsimula nang maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. At sinabi niya sa mga alagad, darating ang panahon, hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw, ang anak ng tao, ngunit hindi ninyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya o narini siya. Huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin, sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao'y darating na parang kidlat. Ngunit kailangan munang magbata siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Filemon, sa mabuting balita ayon kay San Lucas, itinuro ni Jesus sa mga Pariseo at sa kanyang mga alagad ang kaharian ng Diyos. Pinagtibay niya na ang paghahari ng Diyos ay hindi nagmula sa mga panlabas na tanda, kundi nasa kalooban ng mga nananalig sa Kanya. Ang ganitong paanyaya ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang sa mga ritual o sa mga bagay na nakikita, kundi sa isang pusong ganap na nagtitiwala at sumasampalataya sa Diyos. Isa sa mahalagang mensahe ni Jesus ay ang pagbabala tungkol sa mga maling akala at mga nagpapanggap sa ating panahon ngayon. Napakaraming tukso at maling katuruan na maaaring magbibigay ng pagkakalito sa ating pananampalataya. Maraming tao at grupo ang nagsasabing sila ay may taglay ng katotohanan o may espesyal na mensahe mula sa Diyos. Ngunit tayo ay pinapaalalahanan ni Jesus na huwag basta-bastang maniniwala sa kanila. Ang tunay na paghahari ng Diyos ay dumarating sa pamamagitan ng ating buhay, pananampalataya at sa ating ugnayan sa Kanya. Sa unang pagbasa mula sa liham ni San Pablo kay Filemon, ipinapakita ang pag-ibig, pagpapatawad at pagbabalik loob sa Diyos. Hinihiling ni San Pablo na tanggapin si Onesimo, isang dating alipin na nagkasala bilang isang kapatid sa pananampalataya. Ang paalalang ito ay patungkol sa pagtanggap at pagmamahalan na inaasahan sa ating lahat bilang mga tagasunod ni Kristo. Sa kasalukuyang panahon, ang mensaheng ito ay makikita sa ating mga pakikitungo sa iba. Marami sa atin ang maaaring nasaktan o nagkasala sa iba't ibang ating mga pananampalataya ay sinusukat hindi lamang sa ating relasyon sa Diyos, kundi sa ating kakayahang magpatawad at magpakita ng malasakit sa kapwa. Ang diwa ng pagkakaisa at pagmamahal sa kapwa ay isang malalim na pagpapakita ng paghahari ng Diyos sa ating mga puso.
Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, pag-iwas sa mga maling guro at aral. Sa gitna ng digital age, laganap ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa pananampalataya. Mahalaga na kilalanin ang ating mga paniniwalaan sa pamamagitan ng pag-aaral sa salita ng Diyos, pagtangkilik sa mga turo ng simbahan, at pagpapalalim sa ating kaalaman sa pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagkakatiwalaang mapagkukunan. Pangalawa, pagpapatawad at pagkakaisa. Ang pagtuturo ni San Pablo tungkol sa pagtanggap kay Onesimo ay nagbibigay inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay kung may mga di pagkakaunawaan sa pamilya o sa ating komunidad. Ang pagyakap sa diwa ng pagpatawad at pagbubuklod ay sumasalamin sa tunay na paghahari ng Diyos sa ating buhay. Pangatlo, pagpapalakas ng pananalig sa Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok at hirap na ating dinaranas tulad ng binanggit ni Jesus, ang pananampalataya ay dapat maging matatag. Ang ating pag-asa ay hindi nakakasalalay sa mga panlabas na tanda, kundi sa pagtitiwala na sa bawat hamon ng Diyos ay kasama natin. Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, patuloy nating hanapin at pahalagahan ang presensya ng Diyos sa ating mga puso. Magsimula tayo sa ating mga simpleng gawa ng kabutihan, sa mga panalangin para sa nangangailangan at sa pagpalaganap ng pag-ibig at kapayapaan sa ating kapwa. Ang tunay na paghahari ng Diyos nagsisimula sa ating pananalig at pagpapatawad at malasakit sa isa't isa.
Dalangin natin. Panginoon naming Diyos, sa iyong walang hanggang kabutihan at habag, idinudulog namin sa iyo ang lahat ng mga nanonood at nakikinig sa mga sandaling ito. Loobin mo na sila na naantig ng iyong presensya at patnubayan mo ang kanilang mga puso tungo sa tunay na pagbabalik loob sa iyo. Ipadama mo sa kanila ang iyong liwanag na nagdudulot ng pag-asa at bagong simula. Ama, para sa mga nagkakasala, hinihiling namin ang iyong banal na awa. Patnubayan mo sila sa landas ng pagsisisi at bigyan ng lakas upang magbago at muling magtiwala sa iyong dakilang pagmamahal. Naway tanggapin namin ang iyong kapatawaran ng may buong pagpakumbaba at maging handa na magpatawad din sa iba. Hinihiling din namin na ang iyong mga milagro ay dumaloy sa amin ngayong araw, hindi lamang bilang mga tanda ng iyong kapangyarihan, kundi bilang patunay ng iyong walang hanggang pagmamahal at pangako sa iyong mga anak. Palakasin mo ang aming pananampalataya at pag-asa nang sa gayon ay maging buhay na saksi kami sa iyong kabutihan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinipahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!